Ang kumpletong katotohanan tungkol sa Palestine sa Bibliya ang hindi pa naririnig ng karamihan sa mga Kristiyano. Sa mga araw na ito, pinag-uusapan ng buong mundo ang Israel at Palestine. Puno nito ang mga headline. Ang social media ay buzz sa mga opinyon at debate. Tinatalakay ng mga politiko at pandaigdigang pinuno ang paksa sa lahat ng dako. Ngunit ang napagtanto ng iilan ay mayroong limang nakakagulat na pagtuklas sa Bibliya tungkol sa Palestine. At ang una ay nagbubunyag kung paano nagsimula ang lahat. Pagtuklas uno, ang pinagmulan ng tunggalian. Upang maunawaan kung bakit napakaraming salungatan sa lupaing iyon, kailangan nating bumalik ng higit pa kaysa sa modernong panahon. Nagsimula ang lahat sa isang drama ng pamilya na nagpabago sa takbo ng kasaysayan. Si Abraham ay may dalawang anak, si Isaac na ipinanganak ni Sarah, ang anak ng pangako, at si Ismael na ipinanganak ni Hagar, ang bunga ng pagkainip ni Abraham. Sa Genesis sixteen eleven to twelve, sinabi ng anghel ng Panginoon kay Hagar, "Narito, ikaw ay nagdadalang tao at manganganak ng isang lalaki at tatawagin mo ang kaniyang pangalan na Ismael. Siya'y magiging gaya ng isang taong walang pagpipigil. Ang kaniyang kamay ay lalaban sa bawat isa, at ang kamay ng bawat isa ay laban sa kaniya, at siya'y tatahan sa harapan ng lahat niyang kapatid." Ang pananalitang ang kaniyang kamay ay lalaban sa lahat ay hindi isang sumpa, kundi isang hula, isang anunsyo na magkakaroon ng patuloy na mga salungatan. Ilang tao ang nakakaalam, ngunit maraming bansang Arabe ang nagsasabing sila ay mga inapo ni Ismael. Ang tunggalian sa pagitan ng mga inapo ni Isaac, ang mga Hudyo, at ang mga inapo ni Ismael, maraming mga Arabong tao ay humubog sa politikal at espiritual na kasaysayan ng mundo sa loob ng higit sa apat na milenyo. Sa Genesis seven nineteen twenty-one, sinabi ng Diyos kay Abraham, "Si Sarah na iyong asawa ay manganganak sa iyo ng isang anak na lalaki at tatawagin mo siyang Isaac. Aking itatatag ang aking walang hanggang tipan sa kanya at sa kanyang mga inapo pagkatapos niya. Tungkol kay Ismael, aking dininig ang iyong pagsusumamo, aking pagpapalain siya. Siya'y aking papalaanakin at napakarami." Sa makatuwid, pinagpala ng Diyos si Ismael, nangako sa kanya ng kasaganaan at malaking bilang ng mga inapo, ngunit inilaan ang tipan ng lupain at ang pangako para kay Isaac.
Kaya ang pagtatalo sa lupa ay hindi lamang pampulitika, ito ay espiritual at pampamilya, isang tunggalian na nag-ugat sa simula ng magkabilang angkan. At ayon sa propesiya, hindi pa tapos ang labanang ito. Pagtuklas dus ang pinagmulan ng salitang Palestine. Ngunit ang malaking tanong ay lumitaw. Kung ang salungatan ay sa pagitan ni Isaac at Ismael, sa pagitan ng mga Hudyo at Arabo, saan nababagay ang mga Palestinian sa kwentong ito? Ang sagot ay maaaring ikagulat mo. Ang terminong Palestine ay hindi lumilitaw sa Bibliya gaya ng pagkakaintindi nito sa modernong mundo. Kapag sinaliksik natin ang pangalan sa banal na kasulatan, halos hindi ito lumilitaw at kapag nakita ito, mayroon itong ganap na kakaibang kahulugan. Sa mas lumang mga bersyon ng Bibliya, gaya ng King James, ang salitang isinaling Palestine ay aktwal na Filistia na nangangahulugang lupain ng mga Filisteo. Halimbawa, Exodo fourteen, makikinig ang mga bayan at manginginig, sasaluhin ng takot ang mga naninirahan sa Filistia. Joel three to four, ano ang kinalaman mo sa akin, o Tiro at Sidon at lahat ng baybayin ng Filistia? Sa parehong mga kaso, ang orihinal na terminong Hebreo ay Peleshet na tumutukoy sa Filistia, hindi sa modernong Palestine. Ang Filistia ay ang teritoryo ng mga Filisteo, mga sinaunang kaaway ng Israel. Ang mga Filisteyong ito ay mga taong naglalayag, marahil mula sa Crete o sa mga rehiyon ng Aegean na nanirahan sa baybayin ng Mediteraneo, kung saan naroroon ngayon ang Gaza at Timog Israel, mga twelve hundred B C. Hindi sila Semites, hindi Arabo, at hindi sila kamag-anak ng mga Israelita. Sila ay nanirahan sa limang pangunahing lungsod, Gaza, Askelon, Asdod, Ekron at Gat. Ang mga pangalang ito ay pamilyar sa kasulatan. Sa Gath, isinilang si Goliath, ang higanteng natalo ni David. Doon din nakipaglaban si Samson sa kanyang mga pakikipaglaban at kung saan dinala ang kaban ng tipan matapos makuha. Ang mga Filisteo ay maunlad sa teknolohiya na may kasanayan sa bakal nung karamihan sa rehiyon ay gumagamit pa rin ng tanso. Sila ay patuloy at malakas na kaaway ng Israel sa loob ng maraming siglo. Ngunit mayroong isang mapagpasyang punto na ganap na nagbabago sa kwento. Ang mga Filisteo ay naglaho bilang isang bayan. Sila ay ganap na nawala.
Ang mga Filisteo at ang tunay na kahulugan ng Palestine. Ang mga Filisteo ay ganap na nawala sa kasaysayan. Sa paglipas ng panahon, sila ay hinihigop ng ibang mga tao at kultura hanggang sa sila ay tumigil sa pag-iral bilang isang bansa mahigit two thousand five hundred taon na ang nakalilipas. Sa panahon ng pagkatapon sa Babylonia, halos wala na sila. At sa oras na magkaroon ng kapangyarihan ang imperyo ng Roma, ang mga Filisteo ay isang malayong alaala. Walang genetic, kultura o linguistic na koneksyon sa pagitan ng mga sinaunang Filisteo at modernong Palestinian. Walang nag-uugnay sa dalawang taong ito. Ang mga Filisteo ay nagsasalita ng isang patay na wika, sumasamba sa mga Diyos na hindi na sinasamba ng sinuman, at ang kanilang kultura ay ganap na nawala sa tala ng tao. Kaya saan nagmula ang pangalang Palestine? Kung ang mga Filisteo ay tumigil sa pag-iral milenya na ang nakalipas, bakit ang kanilang pangalan ay nakadikit pa rin sa lupaing iyon? Ang sagot ay nasa isang nakakagulat na sandali sa kasaysayan ng Roma. Noong one hundred thirty-five A D, hinarap ni Emperador Hadrian ang isang malaking pag-aalsa ng mga Hudyo, ang Rebelyong Bar Kokhba, ang ikatlong pag-aalsa ng mga Hudyo laban sa Roma. Ang labanan ay mapangwasak, daan-daang libong Hudyo ang namatay at ang Jerusalem ay muling nawasak. Dahil sa galit at determinadong alisin ang pagkakakilanlang Hudyo minsan at para sa lahat, nais ni Hadrian na burahin ang anumang koneksyon sa pagitan ng mga Hudyo at ng kanilang lupain. Sa layuning ito, pinalitan niya ang pangalan ng rehiyon ng Judea, ang makasaysayang sentro ng mga Hudyo ng Syria-Palestine. At ang detalyeng ito ay mahalaga. Sadyang pinili niya ang pangalan ng mga sinaunang kaaway ng Israel, ang wala na ngayong mga Filisteo, bilang isang paraan upang hiyain at kutyain ang mga Hudyo. Pag-isipan ito, para bang sinalakay ng isang mananakop ang iyong bansa at pinangalanan ito sa pinakamasama niyang kaaway sa kasaysayan, isang kalkuladong insulto na para bang ang Estados Unidos ay nasakop at pinalitan ng pangalan na British Loyalist Territory bilang pagsuway sa American Revolution. O kung ang France ay sinalakay at tinawag na Greater Germany para lang ipahiya ang mga Pranses. Ganito talaga ang ginawa ng Roma sa mga Hudyo. Ano talaga ang kahulugan ng Palestine sa halos two thousand taon? Pagkatapos ng pagbabagong ito sa loob ng halos dalawang milenyo, ang Palestine ay hindi nagtalaga ng isang tao, ngunit isang heograpikong rehiyon lamang na parang sinabi nating South America o Middle East.
Ang mga taong nanirahan doon ay mga Arabo, oo, ngunit hindi nila tinawag ang kanilang sarili na mga Palestinian. Nakilala nila ang kanilang mga sarili ayon sa kanilang mga tribo, nayon, pamilya at angkan, tulad ng mga Bedouin halimbawa. At narito ang isang katotohanan na ikinagulat ng maraming tao. Bago ang nineteen forty-eight, ang terminong Palestinian ay pangunahing ginamit upang tumukoy sa mga Hudyo na naninirahan sa rehiyon. Halimbawa, ang pahayagang The Palestine Post ay Hudyo at nang maglaon ay naging Jerusalem Post. Ang Palestine Orchestra ay binubuo rin ng mga Hudyo na musikero na kalaunan ay nabuo ang Israel Philharmonic. Sa panahon ng British Mandate of Palestine mula nineteen twenty hanggang nineteen forty-eight, parehong mga Hudyo at Arabo ang nanirahan sa lupaing iyon. Ngunit ang tinatawag natin ngayon na pambansang pagkakakilanlan ng Palestinian ay nagsimula lamang na mabuo noong ika-twenty siglo, lalo na pagkatapos ng paglikha ng Estado ng Israel noong nineteen forty-eight. Hindi ito nangangahulugan na ang mga Arabo ay hindi nanirahan sa rehiyon. Sila ay nakatira. Ngunit ang ideya ng isang natatanging mamamayang Palestinian na may ganitong partikular na pambansang pagkakakilanlan ay isang bagay na moderno na umuusbong lamang sa mga nakalipas na dekada. Pagtuklas tres, ang makahulang timeline ng Diyos para sa lupa. Ngayon para sa isang bagay na hindi pangkaraniwan, isang hula sa Bibliya na eksaktong hinulaang kung ano ang mangyayari sa mga tao ng Israel, ang kanilang mga trahedya at ang kanilang mga tagumpay. Sa Ezekiel thirty-six twenty-four, ipinahayag ng Diyos, "Dadalhin kita mula sa mga bansa, titipunin kita mula sa lahat ng mga bansa at ibabalik kita sa iyong sariling lupain." At sa Isaiah eleven six twelve ay mababasa natin, "Sa araw na iyon ay iuunat ng Panginoon ang kanyang kamay sa ikalawang pagkakataon upang iligtas ang nalabi sa kanyang bayan at titipunin niya ang mga nagkalat sa Israel at ang mga itinapon ng Huda mula sa apat na sulok ng lupa." Ang unang pagkakataon ay ang pagbabalik mula sa pagkatapon sa Babylonia. Ang pangalawa ay nangyayari sa ating mga araw. At pagkatapos ay dumating ang propesiya ng Lucas twenty-one twenty-four na sinabi mismo ni Hesus, mabubuwal sila sa talim ng tabak at dadalhing bihag sa lahat ng mga bansa at ang Jerusalem ay yuyurakan ng mga Gentil hanggang sa maganap ang mga panahon ng mga Gentil. At ganoon nga, sa loob ng one thousand one hundred ninety-seven taon, mula seventy A D hanggang nineteen sixty-seven A D, Ang Jerusalem ay nasa ilalim ng dayuhang pamamahala, Romano, Byzantine, Arab, Crusader, Mamluk, Ottoman at British, lahat maliban sa mga Hudyo. Pero may nangyaring kakaiba. Noong nineteen forty-eight, muling naging isang bansa ang Israel sa unang pagkakataon sa loob ng dalawang libong taon na tumupad ng eksakto sa inihula ng mga hula. Ang muling kapanganakan ng Israel, natupad ang hula. Pagkatapos ng dalawang libong taon ng pagkawala, muling naging bansa ang Israel noong nineteen forty-eight. Ito ay hindi ordinaryong kaganapang pampulitika, ito ay ang katuparan ng propesya. At noong nineteen sixty-seven, sa panahon ng anim na araw na digmaan, may mas kakaibang nangyari. Muling nabihag ng Israel ang Jerusalem. Sa unang pagkakataon mula noong seventy-two A D, ang lungsod ni David ay bumalik sa mga kamay ng mga Hudyo. Muli, hindi lang ito resulta ng militar, ito ay propesya na nagkatotoo. Pagtuklas ato, babala ni Jesus, walang pag-aalinlangan si Jesus kung ano ang mangyayari sa Jerusalem sa mga huling araw. Hindi siya nagsalita sa mga talinghaga o metapora, siya ay tuwiran, tumpak at makahulang. Ang kanyang mga salita ay malinaw na babala sa lahat ng naniniwala. Sa Lucas twenty-one twenty, twenty-four, sinabi niya, kapag nakita ninyong napapaligiran ng mga hukbo ang Jerusalem, alamin ninyo na malapit na ang pagkawasak nito. Kung magkagayoy ang mga nasa Judea ay tumakas sa mga bundok, iwanan ito ng mga nasa lungsod at huwag pasukin ng mga nasa bansa, sapagkat ito ang mga araw ng paghihiganti upang ang lahat ng mga bagay na nasusulat ay matupad. Sa aba ng mga nagdadalang tao at ng mga nagpapasuso sa mga araw na iyon, sapagkat magkakaroon ng malaking kabagabagan sa lupain at puot sa bayang ito. Mabubuwal sila sa talim ng tabak at dadalhing bihag sa lahat ng mga bansa, at ang Jerusalem ay yuyurakan ng mga Gentil hanggang sa maganap ang mga panahon ng mga Gentil. Hindi sinabi ni Jesus kung kukubkubin ang Jerusalem, ngunit kailan. Sinaad niya ito bilang isang ganap na katiyakan. Ang hulang ito ay may bahagyang katuparan noong seventy A D nang si General Titus ng Imperyo ng Roma ay kinubkob ang Jerusalem, nagdulot ng taggutom at pagkatapos ay ganap na nawasak ang lungsod. Mahigit sa isang milyong Hudyo ang namatay, ang templo ay sinira sa lupa, at ang mga nakaligtas ay nagkalat sa apat na sulok ng mundo. Ngunit may mas malalim pa rito, itinuturo din ng hulang ito ang hinaharap. Dahil sinabi ni Jesus, ang Jerusalem ay yuyurakan ng mga Hentil hanggang sa maganap ang mga panahon ng mga Hentil. Ang salitang hanggang ay mahalaga.
Ito ay nagpapahiwatig ng isang limitasyon, isang punto ng pagtatapos. Ang pamamahala ng mga Hentil sa Jerusalem ay hindi magiging walang hanggan, ngunit pansamantala. At kapag natapos na ang panahong iyon, may mangyayaring hindi pangkaraniwang bagay. Ang bahagi nito ay nagsimulang matupad noong nineteen sixty-seven nang bawiin ng Israel ang Jerusalem. Ngunit ang huling katuparan ay darating pa dahil ang mga bansa ay hindi pa sumusuko sa lungsod na ito. Ang propesya ni Zacarias, ang propetang si Zacarias na sumulat mahigit two thousand five hundred taon na ang nakalilipas, ay eksaktong inilarawan kung ano ang nakikita natin ngayon, mga siglo bago umiral ang U N, modernong Europa o anumang pandaigdig na organisasyon. Sa Zacarias two three, ipinahayag ng Diyos, "Narito, aking gagawin ang Jerusalem na isang saro ng panginginig sa lahat ng mga bayan sa palibot nito kapag kanilang kinubkob ang Huda at Jerusalem. Sa araw na iyon ay gagawin kong mabigat na bato ang Jerusalem para sa lahat ng mga tao. Lahat ng magtatangka na buhatin ito ay malubhang masugatan, at lahat ng mga bansa sa lupa ay titipunin laban dito." Unawain natin kung ano ang ibig sabihin nito. Isang tasa ng panginginig, isang bagay na nagdudulot ng pagkahilo, kawalan ng timbang, pagkalito. Ang mga bansa sa mundo ay masindak sa Jerusalem. Ipagdedebatehan nila ito, gagawa ng mga resolusyon, walang katapusang pagtatalo, ngunit hindi nila malulutas o makokontrol ang problema. Pamilyar ba ito? Ang U N ay nagpasa ng higit pang mga resolusyon sa Israel at Jerusalem kaysa sa anumang iba pang labanan sa planeta. Sa katunayan, literal na nanginginig ang mga bansa dahil sa lungsod na ito. Isang mabigat na bato. Isipin na sinusubukang buhatin ang isang bato na masyadong mabigat. Nagsusumikap ka, nauubos mo ang iyong sarili at sa huli ay sasaktan mo ang iyong sarili. Ganito mismo ang ginagawa ng mga bansa sa Jerusalem. Sinusubukang ilipat ang ipinasya ng Diyos na hindi matitinag. At nagbabala ang Diyos. Lahat ng nagpapabigat sa kanilang sarili nito ay mapuputol-putol. Ito ay hindi lamang nabigo, ito ay sinisira at hinuhusgahan. At idinagdag ni Zacarias ang isang bagay na mas nakakagulat. Lahat ng mga bansa sa lupa ay magtitipon laban sa kanya. Hindi lamang mga lokal na kaaway o rehiyonal na kapitbahay, lahat ng mga bansa. At ito mismo ang nakikita nating nabubuo sa ating mga araw.
Ang buong mundo, ang U N, ang European Union, mga internasyonal na organisasyon, mga grupo ng karapatang pantao, mga unibersidad, media at mga social network, lahat ay tila nahuhumaling sa Israel at Jerusalem. Ang isang bansang mas maliit kaysa sa estado ng New Jersey, na may siyam na milyong tao lamang, ay naging sentro ng pandaigdigang atensyon. Isang bansang may siyam na milyong tao lamang, mas maliit kaysa sa estado ng New Jersey, ay nakatanggap ng higit na atensyon kaysa sa mga powerhouse tulad ng China. Sinasabi ng Zacarias fourteen to two, sapagkat aking titipunin ang lahat ng mga bansa laban sa Jerusalem upang makipagbaka. Ang lunsod ay mabibihag, ang mga bahay ay sasamsaman, ang mga babae ay hahabulin, kalahati ng bayan ay mabibihag, ngunit ang nalabi sa bayan ay hindi mahihiwalay sa lunsod. Lahat ng bansa, hindi ang ilan, hindi marami, ngunit lahat ay magsasama-sama laban sa iisang lungsod. Ngunit pagkatapos ay may nangyaring hindi pangkaraniwang bagay, banal na interbensyon. Sinasabi ng Zacarias fourteen three bar, kung magkagayoy lalabas ang Panginoon at makikipaglaban sa mga bansang yaon gaya ng kaniyang pakikipaglaban sa kaarawan ng pagbabaka. Sa araw na yaon ay tatayo ang kaniyang mga paa sa bundok ng mga olibo na nakaharap sa Jerusalem sa silanganan. Ang bundok ng mga olibo ay mahahati sa dalawa mula silangan hanggang kanluran na magiging isang napakalaking libis. Ang kalahati ng bundok ay lilipat sa hilaga at kalahati sa timog. Si Hesukristo mismo ay babalik upang ipagtanggol ang Jerusalem. Darating ang kanyang mga paa sa bundok ng mga olibo, ang mismong lugar kung saan siya umakyat sa langit sa mga Gawa uno. Sa sandaling iyon, literal na mahahati ang bundok sa dalawa. Ang mismong heograpiya ng rehiyon ay mababago kapag bumalik ang hari. Ngunit may isa pang babala na kailangan nating bigyang pansin. Sinabi ito ni Hesus sa bundok ng mga olibo habang nakatingin siya sa templo ilang araw bago ang kanyang pagpapako sa krus. Sinasabi sa Mateo twenty-four, fifteen to twenty-one, kaya't kapag nakita ninyo ang kasuklam-suklam na paninira na sinalita ni Daniel na propeta na nakatayo sa dakong banal, makaunawa ang bumabasa, kung magkagayoy tumakas ang mga nasa Judea sa mga bundok, maging sa taglamig o sa araw ng Sabat, sapagkat kung magkagayon ay magkakaroon ng malaking kapighatian na hindi pa nangyari mula sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon, hindi ni hindi mangyayari kailanman.
Ang kasuklam-suklam na paninira ay nasa banal na lugar, ang templo. Ipinakikita nito na magkakaroon ng muling itinayong templo sa Jerusalem sa panahon ng mga huling panahon at may isang bagay o isang tao na lalapastanganin ito sa isang kakilakilabot na paraan. Si Daniel ay nagpropesiya na tungkol dito. Daniel eleven to thirty-one, at magkakaroon ng mga puwersa sa kanilang panig na lalapastanganin ang santuario, ang muog, at aalisin ang araw-araw na hain at itatatag ang kasuklam-suklam na sumisira. Ang Antikristo ay hahadlang sa mga paghahain ng mga Hudyo, magtatayo ng larawan ng kanyang sarili at hihingi ng pagsamba. Mula sa sandaling iyon, lalabas ang impyerno sa earth. Sinabi ni Jesus na ito ay maglalabas ng walang katulad na kapighatian, isang bagay na hindi pa nararanasan ng mundo, ni hindi na mararanasan muli. Ang Holocaust o ang dalawang digmaang pandaigdig o anumang genocide o labanan sa kasaysayan ay hindi maihahambing sa pagdurusa na darating. At ang sentro ng lahat ng ito ay ang Jerusalem. Napakalinaw ni Jesus, sa mga huling araw, ang Jerusalem ang magiging sentro ng huling espiritual na labanan. Hindi New York, hindi Beijing, hindi Moscow, hindi Brussels, kundi Jerusalem. Isang lungsod na isang daang taon lamang ang nakalipas. Kakaunti ang makakahanap sa isang mapa. Isang lungsod na walang langis, walang daungan, walang mahalagang likas na yaman. Gayunpaman, ito ay naging sentro ng mga hula sa katapusan ng panahon. Bakit naman? Dahil hindi ito tungkol sa politika. Hindi ito tungkol sa teritoryo. Ito ay ang paghaharap sa pagitan ng mga layunin ng Diyos at paghihimagsik ni Satanas. Ito ang salungatan sa pagitan ng agenda ng langit at ng paglaban ng impyerno. Ito ay tungkol sa pagbabalik ng hari sa lungsod na kanyang pinili. Ang mga headline ba ngayon ay nagtatakda ng yugto para sa alyansa ng Antikristo? Ang kasalukuyang mga pagsisikap ba para sa kapayapaan sa Gitnang Silangan ay nagbibigay daan para sa panlilinlang na ipinropesiya ni Daniel? Posible kayang ang pandaigdig na pagkahumaling sa paghahati sa Jerusalem ang tiyak na magbubunga ng paghatol ng Diyos sa mga bansa? Kapag nakita natin ang mga bansa na nagkakaisa laban sa Jerusalem at nakikita natin itong nangyayari, kapag nakita natin ang mga planong Ipangkapayapaan na nagmumungkahi ng paghahati ng lungsod ng Diyos, at ang mga ito ay tinatalakay. Habang minamasdan natin ang mga paghahanda para sa muling pagtatayo ng templo na bumibilis, at ito ay isinasagawa na. Unawain, hindi mo nakikita ang politika, nakikita mo ang propesiya na natutupad sa harap ng iyong mga mata. Ang makahulang orasan ay umaandar hanggang sa mga huling minuto bago ang hating gabi. Pagtuklas bilang puo, maling kapayapaan at ang simula ng wakas. Lahat ng nakita natin sa ngayon ay nag-uugnay sa puntong ito. Ang mga pangako ng lupain, ang tunggalian sa pagitan ng mga pamilya, ang pagpapanumbalik ng Israel at ang pagtatalo sa Jerusalem, lahat ito ay humahantong sa isang mapagpasyang kaganapan, isang huwad na kasunduan sa kapayapaan na magsisimula sa huling panahon. Sinasabi ng Daniel nine twenty-seven, at kaniyang pagtitibayin ang tipan sa marami sa loob ng isang linggo, at sa kalagitnaan ng sanlinggo ay kaniyang ititigil ang paghahain at paghahandog, at sa pakpak ng mga kasuklam-suklam ay kaniyang sisirain. Ang pagkalat ng mga kasuklam-suklam ay gagawing sira hanggang sa ang itinakdang pagkawasak ay ibuhos sa naninira. O Antikristo firmará um acordo de paz de sete anos. Pagkatapos ng milenya ng mga digmaan at salungatan sa gitnang silangan, sa wakas ay may lalabas na may kakayahang makipagtulungan sa kasunduan na hinihintay ng buong mundo, kapayapaan sa rehiyon, seguridad para sa Israel, pagkilala sa mga bansang Arabo, at pag-apruba sa internasyonal. Ngunit lahat ito ay magiging isang maingat na binalak na bitag. Ang pahayag eleven two ay nagsasaad, at binigyan ako ng isang tambo na gaya ng isang tungkod, at sinabi sa akin, tumindig ka at sukatin mo ang templo ng Diyos, ang altar at ang mga sumasamba doon. Ngunit ang looban na nasa labas ng templo ay iwanan mo ito. Huwag mong sukatin sapagkat ito ay ibinigay sa mga hentil, at ang banal na lungsod ay yurakan sa ilalim ng paa sa loob ng apatnapu't dalawang buwan. Magkakaroon sa makatuwid ang isang muling itinayong templo. Ang mga sakripisyo ay muling iaalay. Gayunpaman, sa kalagitnaan ng pitong taon na iyon, pagkatapos ng kwarentadung buwan, lahat ay magbabago ng husto. Ang Sugan ng Tesalonica two four ay nagpapaliwanag na siyang sumasalungat at nagmamataas sa kaniyang sarili sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba, na anupat siya na gaya ng Diyos ay nakaupo sa templo ng Diyos, na nagpapakitang siya ay Diyos.
Ang Antikristo ay papasok sa templo, sisira ang mga sakripisyo at ipahayag ang kanyang sarili bilang Diyos. Ito ang magiging panahon na kilala bilang ang kasuklam-suklam na paninira, ang punto kung saan magsisimula ang malaking kapighatian at magsisimula ang huling labanan. Isang ikatlong templo, isang kasunduan sa kapayapaan, at isang mapangwasak na pagkakanulo. Mas malapit tayo dito kaysa sa ating inaakala. Maraming tao ang nalilito pa rin tungkol sa mga pangyayaring ito dahil hindi nila lubos na nauunawaan ang aklat ng Apokalipsis. Ngunit isipin kung mayroong malinaw na access at nakikitang paraan upang maunawaan ang buong propesya na ito, isang animasyon na nagpakita ng apocalypse mula simula hanggang wakas. Well, nilikha namin ito dahil hindi lang lumilipas ang oras, nauubos na.